Hello mga Mars! Ito na nga tayo sa paglilipat.
For sale.
Kailangan nating linisin yung apato natin, yung apartment natin. Itatapon natin ang lahat ng mga gamit na hindi natin kayang bitbitin. Kung dati tayo ang namamasura, ngayon tayo naman ang magtatapon ng basura. Pahirapan pa kasi by schedule ang tapunan dito ng mga gamit.
Asa na ilabay?
Asa man ilaban? Asaan di kuan?
Galit yarn.
Di kaya ako siyang giingnan.
Gilabot na ko nila.
Sinumama lang sa ni sa ubos tapos siya na maglabay inig ano King Yobi didto sa pero sinumama na lang ni sa ano.
Ito. Ito, ito, pet, oh. Dalhin mo lang kayo sa Pinas tayo.
Ikaw, kamo. Guniti bi may namadakpan ikaw may basura.
Uray na.
Hoy, basura mo yan.
Isuray na nato kada basurahan, magtapon tag usa. Sa kabila isa din.
Basura niyo yan.
Ganon yun. Eh, wala tayong magagawa.
Wala akong bra. Mauna na kayo.
Mas klaro yung sa akin, oh.
Wala kayong mga deti mga.
Sa scrap na <laughs> sa scrap, sa scrap na natin labay.
Oh, kayo.
Contribution mo tawa lang, day. Ha?
Uy, bigay mo yung isa Celia kay Ate Joy. Ate Joy. Pwede dito? Sige, ikaw, labay inyo dito. Ibutang mo ko mama.